Pitong gamit sa kusina na maaaring makaapekto sa kalusugan ng seniors. Akala mo safe. Kapatid, alam mo ba na may mga gamit sa loob ng kusina mo na maaaring tahimik na sumisira sa kalusugan mo araw-araw? Oo, mga kasangkapang akala mo'y ligtas, pero puwedeng magdulot ng sakit sa puso, bato, at utak, lalo na kung ika'y 60 taong gulang pataas. Maaaring wala ka pang nararamdaman ngayon, subalit ang pinsala ay lumalaki habang dumaraan ang mga araw. Ang mga bagay na ito ay maaaring hindi mo rin namamalayan. Halimbawa, ang ilang klase ng cookware na naglalaman ng mga chemical na nakakapagpababa ng iyong immune system o mga lalagyan na hindi matibay at maaring maglikha ng harmful substances sa iyong pagkain. Kaya't huwag ipagsawalang bahala ang mga bagay na tila ordinaryo lamang. Pero huwag kang mag-alala. Sa video na ito, ituturo ko ang pitong delikadong gamit sa kusina, bakit ito nakakasama, at anong mas ligtas na alternatibo na pwede mong gamitin. Ang bawat kasangkapan na aking tatalakayin ay may mga espesyal na tampok na maaaring nagiging sanhi ng aksidente o panganib sa kalusugan, kaya't mahalagang maging maingat sa paggamit nito. Sa pamamagitan ng mga detalyadong paliwanag at mga halimbawa, matutulungan kita na maunawaan ang mga panganib na dulot ng mga kasangkapang ito at ang mga pinakamahusay na kapalit na mas maganda para sa iyong kaligtasan at sa iyong pamilya. Makakasigurado ka na sa dulo ng video na ito, magiging mas may alam ka sa wastong paggamit ng mga kagamitan sa iyong kusina. Panoorin mo ito hanggang dulo, kapatid, dahil baka isa o dalawa sa mga gamit na ito ay ginagamit mo araw-araw, lalo na ang number 7. Isang munting kahilingan, kaibigan, bago tayo magpatuloy. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-like ang video upang mas marami pa ang maabot ng videong ito. Tuloy tayo. Number 1. Aluminum cookware. Bakit delikado? Kapag pinainitan, nagluluwal ito ng aluminum particles na pwedeng makapasok sa pagkain at sa pagdaan ng panahon, ang labis na exposure sa mga partikulong ito ay maaaring magdulot ng mga problemang pangkalusugan, kabilang ang pagkaapekto sa nervous system at pagtaas ng panganib para sa ilang mga sakit. Ayon sa ilang pag-aaral, sobrang aluminum sa katawan ay maaaring maiugnay sa neurological decline at Alzheimer's. Ito ay dahil sa milyong tao ang naapektuhan ng mga kondisyong ito, dapat tayong maging maingat sa mga gamit na ating ginagamit sa pagluluto. Alternatibo, gumamit ng mas ligtas na stainless steel, ceramic, o cast iron pans, sapagkat ang mga ito ay hindi naglalabas ng mga nakakalason na kemikal kahit na sa mataas na temperatura.
Mas matibay ang mga materyales na ito, kaya't nagtatagal ang kanilang kalidad at nag-aalok din sila ng pantay-pantay na pamamahagi ng init para sa mas mahusay na pagluluto. Kapatid, nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited ka sa mga ibinabahagi namin o i-type ang 0 kung nag-aalinlangan ka. Yang iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Number 2, reused cooking oil. Bakit delikado? Ang paulit-ulit na pag-init ng mantika ay lumilikha ng free radicals at trans fats na nagdudulot ng inflammation sa katawan na maaaring magresulta sa iba't ibang kondisyon sa kalusugan tulad ng sakit sa puso at iba pang mga metabolic disorder. Maaaring tumaas ang panganib ng cancer, high blood, at fatty liver na nagiging sanhi ng iba't ibang komplikasyon sa kalusugan, kasama na ang mahinang immune system at pagtaas ng posibilidad ng pagkakaroon ng iba pang mga sakit na may kaugnayan sa metabolismo. Ayon sa mga pag-aaral, ang paulit-ulit na pag-init ng mantika ay maaaring makasama sa kalusugan na nagdudulot ng mas mataas na panganib ng mga malalang sakit tulad ng stroke, atherosclerosis, at ilang neurodegenerative na kondisyon. Ang paulit-ulit na pag-init sa mantika ay maaaring magdulot ng masangsang na amoy at lumikha ng mga nakakapinsalang byproduct, kabilang ang artipisyal na trans fats, na maaaring negatibong makaapekto sa kalusugan ng cardiovascular at iba pang sistema. Alternatibo, gamitin ang mantika ng isang beses lang kapag nagluluto o mas mainam na gumamit ng air fryer o baking sa halip ng tradisyonal na pagprito upang mas mapanatili ang kalusugan, dahil sa pagpili ng mas malusog na paraan ng pagluluto ay hindi lamang nakakatulong sa pagbabawas ng taba sa pagkain, kundi nagdadala rin ng mas masiglang pakiramdam at mas mabuting kalusugan sa pangkalahatan. Number 3. Plastic food containers, lalo na pag mainit ang pagkain. Bakit delikado? Ang lang plastic ay may BPA, isang chemical na nakaaapekto sa hormones at maaaring iugnay sa cancer at metabolic disorders. Ang pagkakaroon ng BPA sa mga produkto ng plastic ay nagdudulot ng panganib hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa kapaligiran, kaya't mahalagang maging mapanuri sa pagpili ng mga plastik na produkto. Alternatibo, gumamit ng glass containers o BPA-free plastic. Laging tingnan ang label, lalo na kung ito ay ginagamit sa pag-iimbak ng pagkain upang masigurong ligtas ang ating mga kinakain at maiwasan ang mga potensyal na kemikal na nakakapinsala sa kalusugan. Number 4. Non-stick pans with damaged coating.
Bakit delikado? Kapag may gasgas na, mas naglalabas ito ng toxic particles tulad ng PFOA na maaaring makaapekto sa liver at immune system. Ang pagkalantad sa mga kemikal na ito ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto sa kalusugan, kabilang ang mga problema sa hormonal balance at pagtaas ng panganib ng mga malalang sakit. Mahalaga ring malaman na ang pag-init ng mga pans na ito ay maaaring magpalala sa sitwasyon, kaya't dapat tayong maging maingat sa mga gamit na may ganitong uri ng pinsala. Alternatibo, kung gusto mo pa rin ng non-stick, pumili ng ceramic-coated na walang toxic chemicals upang masiguro ang kaligtasan ng iyong pagkain at maiwasan ang anumang masamang epekto sa iyong kalusugan habang nag-e-enjoy ka sa madaling pagluluto at paglilinis. Sa pamamagitan ng pagpili ng ganitong uri ng cookware, hindi lamang nakakatulong ka sa iyong sarili, kundi nag-aambag ka rin sa mas ligtas at mas malinis na kapaligiran dahil ang mga ceramic coatings ay eco-friendly at mas matibay kumpara sa tradisyonal na non-stick surfaces. Number 5. Old or moldy sponges. Bakit delikado? Ang mga lumang sponge ay punong-puno ng bakterya at amag na maaaring kumalat sa mga plato at kutsara at nagiging sanhi ng posibleng pagkakasakit sa mga tao kung hindi ito maayos na mapapangalagaan at mapapalitan ng regular. Maaring magdulot ng problema sa sikmura at infection, lalo na sa may mahina ang resistensya. Ang paggamit ng mga luma o may amag na espongha ay nagiging sanhi ng pagbuo ng mga harmful bacteria na maaaring makasama sa kalusugan. Bukod dito, ang mga espongha ay minsang nag-iipon ng mga residue mula sa mga food particles na nagiging dahilan ng karagdagang panganib sa kontaminasyon. Alternatibo, palitan ang sponge linggo-linggo upang mapanatili ang kalinisan at kalusugan sa iyong tahanan. Kung wala ka pang pamalit, ibabad ang sponge sa kumukulong tubig ng 3 minuto upang alisin ang mga bakterya. Gumamit ng dish brush na madaling linisin upang mas mapadali ang proseso ng paghuhugas ng mga pinggan at mas mapanatili ang kalinisan ng iyong kagamitan. Number 6. MSG-based seasoning packets. Bakit delikado? Ang mga ito ay nagtataglay ng mataas sa sodium at monosodium glutamate, MSG, na maaaring magpalala ng high blood pressure at headache sa ilang tao, lalo na kung labis na ginagamit o ihinahalo sa mga masusustansyang pagkain na maaaring maging sanhi ng hindi kanais-nais na epekto sa kalusugan. Hindi palaging delikado ang paggamit ng mga MSG-based seasoning packets, ngunit dapat itong limitahan dahil sa posibilidad ng mga negatibong epekto sa kalusugan, tulad ng mga sintomas ng allergy at pagtaas ng presyon ng dugo. Bagamat karamihan sa mga tao ay walang issue sa MSG, may ilang individual na maaaring sensitibo at makaranas ng mga sintomas tulad ng pananakit ng ulo, pamumula, o pamamanhid.
ang mga reaksyong ito. Nakilala bilang MSG symptom complex, ito ay hindi mga allergic reaction kundi isang pisyolohikal na tugon. Alternatibo: gumamit ng natural herbs at spices tulad ng garlic powder, turmeric, o luya sa halip ng MSG-based seasonings para sa mas malusog na pag-extend ng lasa ng inyong mga pagkain. Ang mga ito ay hindi lamang nagbibigay ng masarap na lasa, kundi nakatutulong din sa kalusugan na nag-aalok ng iba't ibang benepisyo tulad ng pagbabawasan ng inflammation, pagpapabuti ng digestion, at pagsuporta sa immune system. Makakatulong ang mga natural na sangkap na ito upang makamit ang mas balanced at masiglang pagkain na tiyak na magpapasaya sa inyong panlasa at magdadala ng kapakinabangan sa inyong pangkalusugan. Number 7. Teflon kettle o kalderetang sunog sa ilalim. Bakit delikado? Ang sunog na Teflon o pintura ay pwedeng lumipat sa tubig o pagkain na nagiging sanhi ng potensyal na panganib sa kalusugan ng mga tao, lalo na kung ito ay naglalaman ng mga nakakalason na kemikal na maaaring magdulot ng iba't ibang sakit o kondisyon sa katawan. Sa mga chemical night, kapag pumasok sa ating katawan, ay makartungo makabawas sa ating immune system at magdulot ng pinsala sa ating mga organo na nagre-resulta sa mas malalalang sitwasyon na maaaring humantong sa pangmatagalang mga problema sa kalusugan. Ang sunog na Teflon ay maaaring maglaman ng heavy metals o chemical residue na nagmumula sa mataas na temperatura at maaaring makasama sa kalusugan kapag ito ay napapasok sa pagkain, niluluto o inumin. Mahalaga na malaman at maiwasan ang paggamit ng ganitong mga kagamitan sa pagluluto, lalo na sa mga bahay na may mga bata o matatanda, dahil ang exposure sa mga toxic substances ay maaaring magdulot ng malubhang karamdaman. Makabubuti na magsaliksik ng mga alternatibong materyales para sa mga cookware na mas ligtas at mas environment-friendly. Alternatibo: gumamit ng kettle na stainless steel o enamel-coated cookware para sa mas ligtas at mas matagal na paggamit na makakatulong sa pag-iwas sa mga kemikal at pagbibigay ng mas malinis na tubig para sa iyong inumin. Ang mga materyales na ito ay hindi lamang matibay at madaling linisin, kundi nagpapababa rin ng panganib ng reaktibidad na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng hindi kanais-nais na lasa o amoy sa iyong mga inumin. Sa pamamagitan ng paggamit ng mga ganitong kagamitan, masisiguro mong ang bawat pagkain, tasa ng tsaa o kape na iyong ihahanda ay malinis at mas masarap. Bonus tip: linisin, palitan, at alamin. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling gamit.
Ang mahalaga ay alam mo kung alin ang ligtas at alin ang hindi. Linisin ang gamit, palitan kung sira na, at alamin ang epekto nito sa katawan mo. Subukan mong mag-research at magtanong sa mga eksperto o kilalang tao tungkol sa mga produktong ginagamit mo. Ang tamang impormasyon ay makatutulong sa iyo upang gumawa ng mas mahusay na desisyon at makaiwas sa mga panganib na dulot ng mga hindi ligtas na gamit. Isaalang-alang din ang mga alternatibong solusyon na mas eco-friendly at abot kaya. Sa ganitong paraan, hindi lamang ang iyong katawan ang mapapangalagaan, kundi pati na rin ang kapaligiran. Minsan, hindi pagkain ang problema, kundi ang gamit sa pagluluto. Ang paggamit ng tamang kagamitan sa pagluluto ay mahalaga hindi lamang para sa pagiging maginhawa sa proseso, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng kalusugan. Bukod dito, ang mga kagamitan na madaling linisin ay maaaring maiwasan ang pagbuo ng bakterya at masamang kemikal na nagiging sanhi ng pagkakasakit. Sa pamamagitan ng maingat na pagpili ng mga gamit, mas magkakaroon tayo ng kakayahang maghanda ng masustansyang pagkain at mga inumin at mapanatili ang ating kalusugan. Kung may natutunan ka ngayon, i-like mo ang video. Comment kung alin sa mga gamit na ito ang nasa kusina mo ngayon. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas maraming tips na makakatulong sa iyong kalusugan habang ika'y tumatanda. I-share mo rin ito sa pamilya at kapitbahay, baka sila rin ay hindi pa aware.